6301. Idler bearing ng Toyota Innova 2010 model. Ano natin ito? Ang i-press natin ito. Okay. Ano, walang hahawak. Tapos ito. Pangahawak. Iiwan ko lang muna. Neil! Hawakan mo, Neil. Medyo mo lang, i-press ko lang. Medyo lumayo ka, makapapukpok ko yung sarili ko sa wala naman itong lock sa loob. I-press mo lang, wala naman siyang lock. Ito yung papalit natin, 6301. Wala naman lock, pwede mo namang ibalik ulit. Ayan. Kahit di ka na gumamit ng press-press dyan, para di ka na magbayad. Ano? May pupuntahan ka ba? Ano ginagawa mo?
Yung Innova.
Ay, itong Innova ni Gan, itong ginagawa ni Gan?
Hindi, yun siya.
Ito, original din siya. Sige. Ang pagbalik na lang, papakita ko na lang ulit. Press ko rin to. Lagyan natin muna yan. Walang lock yan, walang lock. Pwede nyo siyang i-press ng, ano ito? Walang, pukpukin na lang. Tapos ito, meron ako nito. Yan, bali apat. Apat ito papalit natin. Yan. Sige, pagbalik na lang at naistorbo ko lang si Neil. Si Neil pala na taga kasama ko yan. Shout out. Ibabalik na, lilinisan ko lang muna to. Itong papasukan ng bearing, linisan muna natin. Lagay na rin natin to. Nilagay ko na. Tapos ito, lalagay ko na rin. Lalagyan natin ng konting grasa lang. Para madulas naman, hindi siya mahirapan. Masok. Kunti lang para hindi maging stopper sa loob. Ito yung luma niya. Ayan, ikot na natin. Ipapantay lang natin. Ito, gaganyan lang natin. Yan lang yan. Pantayin nyo na yan. Papasok naman yan. Basta lilinisan nyo ng maganda-ganda. Papasok yan. Tapos buksan na natin siya.
Dapat binuksan ko na bago ko inon yung camera ko. Hirap tuloy oh. Yan, ito tipid na to. Hindi na tayo magbabayad ng press. Ikon ko na, buksan ko lang. Ito na, nabuksan ko na. Pwede nyo nang ipares, pwede naman ito. Ito, huwag nyo tayo magbabayad dyan ng press. Tipid-tipid na yan. Ang ingay mo, idol ah.
Sir Mark, oh please, Sir Mark.
Oo, kasi may Sir Mike na rin doon.
Sir Marvin, oh please.
Ilalagyan natin ng guide para hindi naman gumalaw. Ito lang natin. Tapos, kukuha tayo ng luma ulit. Lagyan natin ito. Meron di lumis-linis. Ah, tumunog na yun. Okay na yan. Goods na yun. Yan, hindi yung madidisgrasya yan. Hindi magkakaroon ng tunog yan. Kasi pag mali ang pasok nyo at gamitin nyo ng ito. Minsan kasi, pag napukpok nyo tong gitna nito, doon kayo magkakaroon ng problema. Kaya natamaan yung bearing niya. Ito gamit natin to. Tapos ito. Ito yung pinang-press natin yung pababa. Yung kanina yan. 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 Ganyan na natin kanina yan. Pinukpok natin ito. Una, pinukpok ko na. Nung bumaon, pinukpok ko na nito. Okay na. Ngayon is okay na siya. Ah, okay na. Yung press in, press out, nakatipid na rin tayo. Ang number nito pala ay yan to. Ang number niya is 6301. Apat na piraso. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan na, apat na piraso. Okay na siya. Ikakabit na lang.
May Viber daw yan?
Ay, either little bearing. Bearing lang po pinalitan natin, hindi yung buo ah. Bearing lang po. Sige, shout out. Ito tensioner na baba, papalitan mo ng buo kasi bibili ka nito buo rin eh. Sasama mo na to kasi ito yung nag-a-adjust ng belt, drive belt nyo. Ito ah, baliktad to, baka mamaya maligaw kayo. Ang pako nito, paluwag nito pag ganon. Kung tatanggalin nyo yung pulley. Pag ito naman, hihigpitan nyo pa ganon. Baka maputol ito. Mayroon kasi, may namutol na dito eh. Ay putol, baliktad pala. Iikot ito pag ganon. May andar ng van, pinalitan ng bearing. Lahat. Okay. Goods na siya.